Magandang araw mga kapobre. Nandito tayo kay Ate Hana at kay Kuya Leonard. Si Kuya Leonard ay nanggaling sa labas, bumili yatang mantika. At uh, si Ate Hana ay naliligo pa. Uh, sabi ko kay Kuya Leonard, magdamit muna siya kasi bawal man sa YouTube walang damit. <laughs> Dati hindi ako naniniwala eh. Uh, nung huli na marami akong notification. Oh, kumusta ikaw, Kuya Leonard?
Okay naman, sir.
Mm-mm. Nung nakaraan nandito kami, si misis mo ang nandito eh. Doon namin binigay yung pera sa kanya.
Oo. Oo.
Oo.
Yung pagka uli ko pagkahapon gin nahambal man kanakon nga adto adto tapos tanaw na.
Naka... Mm. Mm. Tagalogin lang, Tagalog para maintindihan nila. Ah, pag, ah, pag ano? Ano sabi mo po?
Pag uwi ko galing sa trabaho, sinabihan niya naman ako nga nagpunta kayo dito.
Mm-hmm. Mm-hmm. Tapos tumawag din kami sa iyo eh.
Tapos mm.
Oo, very good, oo.
Tapos uh, amo to nga sabi niya sa nano, manood tayo ng an, ano ng vlog bla.
Ng vlog?
O to tingnan na tingnan namin paggabi.
Oo. Ah, pinanood niya rin?
Tawa oo, tawa. <laughs>
Oo, ayun. Nakakatuwa siya, no? So, na nakakarinig na siya. Maganda ng pakirinig niya eh.
Mhm.
Ay, yung pagpatay niya ng music kanina, sa halip na papatay ay paha- palakas na rinig niya eh.
Oo.
Uh, gulat rin siya eh.
<laughs>
So, gumanda na yung ano niya, yung sitwasyon niya.
Oo.
Ayun. Kumusta man ang anong hanap buhay niyo dito ngayon?
Wala, nag pan galing ko sa suba nag uh, kuha ng isda.
Hmm, nangisda ka.
Nagmunit. Hmm.
Namingwit?
Mangingwit.
Mingwit o pang ano, panglambat?
Anong mangingwit lang tapos oh, tapos nang sikop.
Mingwit, oh. Ah, na, nahuli ka ng isda.
Mm.
Ay, marami ang nahuli mo?
Oh, <laughs> doon.
Mat
Pang mga tilapia kag uh, mga bagtis.
oh, ulam ninyo. Yung mga bata nag-aral.
Pang ulam. Mm.
Hmm. Nagtatanong ang Figaro and Friends sa ibang bansa kung anong bansa sila? L A, no? Or California? Si Figaro and Friends. Ayan. Nagtatanong sila kung ano, ibabalik mo ba pag-alaga ng baboy? Okay na ba mag-alaga ngayon?
Okay, kung sana eh, gusto ko sana eh, mag-alaga eh. Pero wala pa man di tinaka kuan ng baboy. Wala pa man tinakalaga.
Hmm. Kaya nga, sabi nila kasi pag pandi, pag, uh, pagkadaan ng, sabi ko sa akin ni Neil noon, two years pa yata yan, three years bago makaalaga.
Mm.
Ano sabi sa inyo dito?
Wala man ay, wala man sila tibilhan nga urok. Eh kung may bilhan sila, siguro maalaga naman eh.
Wala pa, no? Mag-alaga, oo.
Dito sa Dungga, yung hindi namatay yung naagyan kasakit nga doon na kuan.
Nang, ano, ano yun, anong sakit yon?
Marami, oh, ma
A S F?
isip.
Oo. Ay, three years pa yata yan bago mag-alaga.
Sila Ate Sally, wala rin yatang alaga ngayon, no?
Hindi pa muna.
Hindi pa daw muna. So, anong alternative mo?
Hmm.
Anong, anong pwedeng alagaan mo? Yung mga pato mo, okay naman na ano naman?
Oo, diyan may pato. Tapos yung bini oo, ang yung binigay mo nga pera kay misis, kinuha ko ng three thousand, binili ko ng manok at sa forty-five days.
Yung manukan mo? Ah, yan ang inalagaan mo, forty-five days.
Talaga, oo.
Ayun, maganda yon. So, nagtatanong yung uh, ano, mga kaibigan natin yan, Figaro and Friends, kasi marami to silang natulungan dito sa atin kung anong hanap buhay na gusto mo. So, maganda naman yung may manukan ka.
Oo, okay man sana kung manukan eh, tani may kulungan man eh.
Mm.
Ga- Gadula man abi kung hindi makulong.
Oo, oo, oo. Ano yan, native? Uh, forty-five days?
forty-five days. Pero may mga native man ko na alaga.
Oo, oo. Pag dumami ang native mo, malaking tulong din yan.
Hmm.
Pero kila kuya doon sa Bidoro, ganyan din. Pero ang forty-five days, wag mo masyadong maramihan din, no?
Wala eh, thirty lang kabilog. <laughs> Hmm.
thirty kabilog.
Tapos pang kuan lang kaga tinta, iba pang ulam lang pang o laga naman ulit.
Ayun, yun, okay yan. Alaga ulit, oo. O makatulong sa inyo. Magaling ano, yung binigay ni Ma'am Rosita na pera. Sabi ko nga kay Ma'am Rosita, ang utos niya sa amin ay i-groceries ka sana. Sabi ko, ibigay natin na pera para mailaan nila sa panghanap buhay. Which is good, no? Sa five thousand yan tayong dinala natin noong nakaraan, three thousand nilaan mo sa manok.
Oo, oo. Tapos nang grocery kami, dalawang libo yung pang grocery naman.
Mm. Mm. Oh, very good, very good. So, ang manok mo malalaki na ngayon?
Bayad sa kuryente. Oo, ang
Isang buwan na, isang buwan na, no? Wala pa.
hindi pa. Unsi, ah, eleven days pa lang.
eleven days pa lang.
Hmm.
Ilang days ba yan?
Hindi mag forty-five pero forty okay na.
forty-five. Oo, oo, oo. May dapat may kilala ka na mabagsakan, no? Sana, no? Ng manok, no?
Oo, kahit dito lang kung kwan hambal nila, bubinta mo pang kwan lang.
Sapat naman na dito, market mo.
Oo. Diba kung mag one eighty to sa Banwa, bawasan ko laki na sampu o o
Mm. Oo, sampo. Para hindi na sila magpunta doon.
punta doon.
Very good yan. Makatulong sa inyo. Ayan. Siguro, yan na lang ang, uh, ano, ang kabuhayan na kung nanood man ngayon si Ma'am sa Figaro and Friends, no? Si Ma'am Figaro lang gid yata ang magbigay eh, no?
Oo.
Sila. Gusto nila matulungan ka uh, sa paghanap buhay mo. Eh, maganda naman yan na yung binigay ni Ma'am Rosita sa iyo ay nilaan mo pala dyan. Nakakatuwa naman talaga kayo, no?
Hmm.
Sabi ko nga, kung hindi lang kayo nadaanan ng A S F, ay uh, angat-angat na sana yung baboy mo eh, no?
Oo, marami na sa.
Grabe, no? Sige lang, ay bawi lang tayo sa sunod yung inahin pagka mag-ano ulit, gawa ulit ikaw inahin, no?
Oo, inahin naman ako.
Oo. Ganyan. O sige, bigay natin yung kay Ma'am Rosita. Magkano ito, te?
Five thousand.
five thousand five hundred thirty-three pesos.
Five thousand five hundred. Ginawa ng forty yan.
Mm-mm. Regular, ano to? Bumili daw ng hanger.
Hanger, dalawang, oo, nakita kasi niya yung mga damit.
<laughs> Ah, yan. Yan, yan.
Oo.
Nakita, wala ka raw hanger.
Oo, kaya sabi niya, bili ng dalawang dosina.
Oo, wala.
Mm-mm.
Nahanger.
Oo.
Mm.
Para i-hanger nyo yung mga damit nyo daw.
Mm, para sa inyo.
Mm.
Di ba mayroon kayo cabinet na yung nabili natin, no?
Oo, dun sa
Doon, para i-hanger mo na lang doon. O di kaya dito rin sa labas kung magbilad ka, may hanger ka na. Sige. Ibigay po natin na. Kuya, ikaw bilang.
Kay
Kunan pa natin ng role to si Kuya Arnel na. O, sige, si Kuya Arnel ang releasing uh, operation.
Releasing officer?
<laughs> Officer.
Releasing officer. Wait.
R O. O, sige.
R O T C.
R O T. R O <laughs> lang. O, sige, batun, batunin mo. Tanggapin mo, Kuya, ang five thousand five hundred thirty-three pesos. Galing kay Ma'am Rosita.
Ah, ito kuya, one thousand, two thousand, three thousand, four thousand, five thousand five hundred thirty-five.
Mm.
Ayun.
Yeah.
Sige. Hmm?
Salamat po, Ate, Ate Rosita. Pangdagdag naman pang kabuhayan kung ano lang, kwan, ano lang yung mga hanap buhay namin dito.
Mm. Mm. May, may feeds naman.
Salamat gid po. Maraming maraming salamat po, Tita Rosita.
Oh, may feeds na. Kabili ka rin ng feeds doon sa three thousand?
Oo.
Ah, ayos ano. Magaling kayo dalawa ni misis mo. Oh, ayan. Talagang uh, sabi ko nga eh, ito yung deserving ka talaga nga matulungan. Kasi nga, uh, yung pera pinapalago mo tana eh. Oh. Ganda, kaya makatulong din talaga sa kanila mga kapobs. Kasi may mga tinulungan to si Ma'am Rosita na talagang hinihintay lang nila yung tulong talaga, no? Pero ito sa iyo kakaiba ka, pareho ka kay ano, kay Lola Hani na talagang naga tinutulungan talaga yung sarili, nagapananom ta kahit karsada may tanim tayon. <laughs> Grabe, siya lang mag-isa.
Kahit hindi na sa kanya, sige. <laughs>
Oo, kahit hindi kanya lupa, sige taniman. Pag kinuha naman ng may-ari, sige mana, bahala siya dyan.
Mm.
Ganyan, o ganun siya. Mm. Ayan, yung isang uh, isang tinutulungan ni Ma'am Rosita, nag-give up na si Ma'am Rosita eh.
Kay ano yan?
Yung isa, yung taga doon, hindi na natin banggitin kasi wala siya nakitang improvement ba.
Oo.
Siyempre, tinuturuan natin dapat yung, sabi ko nga kay Ma'am Rosita, ang tinutulungan natin ay turuan natin kung paano sila mamuhay. No?
Oo po, sir.
Yung support natin ay ano, nang dapat tulong talaga ito na na dapat pahalagahan ng tumatanggap at kung paano rin ninyo ito palaguin. Kasi kumbaga, bigyan mo lang ng lambat, matuto siya dapat na mangisda kaysa magbigay ko sa'yo ng isda.
Isda. Okay.
O, di ba?
<laughs> Oo, tama, sir.
<laughs> <laughs> Oh, di ba la? Ganon dapat eh. Eh, sa inyo, talagang pinagsusumikapan ninyo. Kaso lang nga, naadaanan lang tayo ng, ng E S F noon.
Isip. Isip.
Oh, yun ay mga kalamidad o pangyayari na hindi natin kontrolado. Yun ang nangyari. So kung isipin natin talaga mga kapobre, itong nangyari sa kanila Kuya Leonard, doon kung babalikan mo yung pangyayari ng pandemic na lantang gulay ng asawa mo eh, no?
Oo.
Grabe ng pangyayari yun. Hmm.
Taga-L A pala rin
Taga L A, no? Sila ano, no?
Figaro.
Si Figaro and Friends, taga L A. Ayan. Eh katulad sa kay Leonard na to, kaya kila Kuya Leonard, na anuhan ko talaga to, na nasaksihan ko yung yung pagpahalaga nila sa blessings. Si Ate Linda Reyes, napakalaking tulong ni Ate Linda Reyes to sa kanila eh.
Oo, Ate Linda.
Oo.
Oo.
Oh, si Ate Linda, di ba?
Ate Linda, kamusta? Okay na kami, Ate Linda.
Oo, yung mga gamit nila dito eh.
God bless po.
Grabe, may T V, may mga ano, you know, ang daming mga gamit pinamili noon. Kumusta na kaya si Ate Linda uh, Reyes? Nakauwi yata siya ng Pilipinas eh. Gusto niya magbili ng property dito sa Aklan nung nakaraan eh. Yung sa baybay ba talaga ang gusto niya? Wala akong makita eh.
Hmm. Ay, hello.
Oh. Ito na mga anak mo. Uwi na.
Mm. Oh.
Oh, kumusta? Ba't nakatsinilas? Walang tsinilas?
<laughs> May, may
Walang tsinilas yon?
Yan, lubad.
Anak.
sapatos man pero <clears throat> nagtsinilas na nabi.
Ah, nagtsinilas. Ayan oh.
Hmm.
Oh, ay.
Hello.
Hello, madlang people.
Hmm.
<laughs> Parang pagod na pagod itong mga batang ito. Hmm? Bakit parang pagod na pagod?
<laughs>
To, sino ito? Ano nga pangalan nito?
Sans Leonard.
Si Leonard Junior?
Hmm. Ganyan.
Leonard Junior!
Soy.
Soy, bakit parang pagod na pagod ka?
Pagod sa kalakad.
Halika dito. May tanong ako sa iyo. Bakit anong problema natin? Ha? Wala naman? Parang mainit ang katawan ah.
<laughs>
Okay naman. Naglakad kayo? Malayo ay? Malayo na eskwela nila ay.
Hindi na rapit man na. Das dumga man lang siya.
Ah, sa Dumga. Wala mang uh, three hundred meters siguro. Saan Dumga eh?
Hindi ko alam. Oy!
Saan Dumga?
Yung ni-shortcut natin noon, labas tayo doon sa highway.
<laughs>
Malayo yon?
Oh. Sa Tugas Dumga ba, Skol?
Lapit daw.
Tugas Dumga.
Oo, tugas dumga.
Tugas Dumga?
Principal yan doon sinara eh. Tugas Dumga.
Magkano baon mo?
Binigyan ka ng baon ni Papa mo? Ano baon nyo kanina?
Pag
Ano baon mo?
ano baon mo kuno soy?
Hmm?
<laughs>
Wala siguro ay. Ano soy baon soy?
Kwarta.
Hmm, magkano baon mo kanina?
Pugo.
Pulo. Oh, very good.
Sampo, sampo no.
Oh. Ayun. Aral mabuti ha. Opo. Sabi ka opo. Ayan. Yun si ano yon si kuya mo.
Hans, Hansley.
Mm. O kain na kayo. Ano ulam nito nila? May oh, nakaulam, may nakaluto na kayo?
Hindi pa nga eh. Pero may ulam pa yun.
Mm. Tapos babalik ulit ito sa eskwelahan.
Mm. Hinatid ko naman kung minsan ko aga o kisa hindi ko man makakuan, puli minsan ba.
Mm. Oo. Papalit ba ako? May imo na kwarta. Tama na to pang kuan.
Ang
Ay haragali oh, may akon. Mm, balon ninyo oh. Oh.
<laughs> Salamat po, Sir Archie.
Eh.
Salamat po, Sir Archie.
Hala ha.
Salamat.
<laughs> Ito yung aming mga nakitang-kita ko eh.
Sa bawan lang, sa, ba sa bawan.
Ay, ginasabawan dati ni tatay ito eh. Uh, text, ang daming text mo ah. Uh,
<laughs> Salamat po kay Sir Archie.
oh.
Pasalamat. Ito to mo.
Oh. Oh. one fifty lang yung isa.
Bigyan mo ito to mo.
Paano yan? Oh, si, say, eh.
<laughs> Ansley to.
Hindi, igawin mo na lang tig one fifty.
Oo.
Kasi iba na, yung matanda yun eh.
Alin?
O, sa'yo, sa'yo ito.
Ito kay Sir Archie. Oh.
Ayan.
Pang allowance, bala, allowance nila.
Okay. Allowance mo ha. Uh.
Ano sabihin mo?
Salamat, sabihin mo to sa camera. Sabi kay, kay Sir Archie.
Ano sabi? Ha?
Thank you po, Sir Archie.
Mm, welcome.
Thank you po, Sir Archie.
Oo, welcome ha. Aral kayo mabuti ha. Oo. Patago nyo kay nanay nyo, huwag nyo dalhin lagi pira. Okay? Oo, para sampu-sampu lang, okay na yan. Sa noong panahon, wala baon.
Tanong mo kung ano mabili sa sampo.
Wala na. Anong binibili nyo sa sampu?
Kung ano <laughs> lang yung kanila.
Ha?
Ano na binabakal mo kuno sa balon mong sampo to.
Sampurado.
Champurado.
Ah, meron pa.
Ah, may champurado.
Magkano?
Pugo.
Pulo.
Ah, sampo agad.
Ah, sampu yung champurado. Wala nang drinks. Ay, nako.
Baon na lang tubig. May
Oh.
Hmm.
baon kang tubig?
Mm.
Magbaon kay tubig, ha? Oh, sige. Oh. Sige, kain na kayo. Kain na kayo para makabalik sa eskwelahan. Aral kayo mabuti, ha?
Alauna, alaw, alauna pa man ang balik nila.
Oo. Naliligo pa si Ate Hana, eh.
Ay, hindi pa natapos mama mo, tingnan mo to.
Oo. Hindi pa siguro. Ta sige, salamat po, ha. Sige, bisitahan natin yung mga manukan mo para makita natin.
Sige po.
O, sige.
Aray ko.
Dito na tayo doon.
Aral kayo mabuti, ha? O, sige.
Natulala si ano.
Pagod pala.
Junior.
Pagod pala sa lakad.
Malayo yun.
Layo pala yung dumga na yun, ay.
Pero yung labas natin highway, pagpangalan.
Sus, Ginoo ko. Sabi nila malapit lang.
Psst! Psst!
Ay, naliligo si Ate Hana. Lakas na, malakas. <laughs>
Manok.
Saan yung manok? Ah, ito. Mm. Ayan na yung manok ni Kuya Leonard.
Trenta lang eh kung kumagdag ko abi gutok man kitid kulungan.
Agbaka pag bumaho, may magreklamo.
Oo. Okay, okay lang.
Kaya tama lang yan na konti-konti lang.
Hmm.
Mm.
May bibi ah, pato.
Oo, mo yan ko na binili ko ng tatlong bilog nine hundred.
Anong ginagawa mo para hindi siya para hindi siya bumaho talaga ng husto?
Naman kisa gina kunan ko lang sa abo nga no, kung mga basa gid nga no, nasabagan ko sa abo lang para mag, mag malago.
Oo. Oo. Very good. Oo, para hindi naman magreklamo yung kalapit mo at yung ibang mga tao.
Hmm.
Ayan oh.
Bibi, oh.
Yung diskarte sa buhay, talagang makita mo talaga. Yun mga native dito.
Oo.
Mm, mga ilang piraso ang native mo?
Abo lagi sir, garing way ba nag ato pa ibagan is. Abo may mga bay, sobra twenty mo milog.
Mm. Sobra twenty. Oo.
Hmm.
Malaking tulong yan. Yung mga native yan. Yan ang hinahanap ng mga ibang mga tao eh. Pag may ano ka, market ka. Ta, sige, hindi kami magtagal rin ha.
Mahal ang kilo. Oh, sige po.
Oo.
Salamat po Ate Rosita po.
Si Rosita.
Um, salamat po sa tulong ulit.
Mm. Oo.
Monthly na yan, ma.
Monthly na yan si Ate Rosita. Magpapadala sa inyo ng ganyang halaga. Talagang maano talaga si Ma'am Rosita. Baw kung ikaw siguro ang unang tinulungan ni Ma'am Rosita, siguro malago na yung manukan mo. Ay, ta, sige. Oh. Thank you very much po ah. At saka magtutulong sa'yo ang Pigaro and Friends sa L A. Nag, pinapunta rin nila ako dito at tanungin ka kung anong hanap buhay nga gusto mo eh. Ta, siya, sige. Thank you very much. Hintayin na lang natin yung response nila. Ma'am Rosita, maraming uh, salamat po sa
Hmm.
Lo, halika, halika, halika.
pagtulong. Oh. Ano raw?
Soy!
Ano sabi ni Soy Soy?
Pabakal daw siya bike papuntang school.
Bike?
<laughs> Oo, ay, delikado pa, bata pa
<laughs>
Bat bata pa masyado.
sila. Oo, delikado.
Ma.
Delikado kasi baka ano ba kung
Oh.
Bilhan mo ng bike yan, delikado.
makonsensya man ako kung bibilhan ko to siya ng bike.
Sa highway pa naman siguro yung school.
Ba highway kasi. Paano? Ano this?
Hindi man, hindi man kadaan sa diyan lang shortcut sa lanas man lang niyo. Hindi makaabot sa highway.
Eh kung magbike nga siya.
Hindi naman, ikado marunong naman siya. Pero hambal ko gani kung ko hindi lang ma, eh, kano pag naghambal na kung bakal kunta eh, kung ko ang alang pang kwarta eh.
Oo. Pero anong desisyon mo? Makatulong sa bata yung bike? Bibilhan natin?
Oo, pwede man sir eh. Basta mag-angkas na sanda ka na. Para, oh, angkas sa sandang dalawa.
Dalawa sila.
Para
Bibigil, bibilhan natin bike? Hindi delikado dyan sa...
Ikaw na magsabi para mabilhan ka.
Ano ang daanan nila? Highway? Hindi.
hindi man, dire man lang lang shortcut. Dire, tapos abot sa crossing na
Ah, dito sa may...
Sabi ko, ito, oh, sige,
digta na to palanas na diyan man ang eskwelahan na.
I see. Os, ano gusto mo?
ito, oh, ito. Sige.
<laughs>
Ano gusto mo? Bike? Gusto mo ng bike?
Hmm.
Ah, sige. Pag magpasko, mag-pray ka muna sa Panginoon.
Nagpasko. <laughs>
Oo.
Ha?
Oo.
Pray ka. Mamayang gabi, manalangin ka kaagad. Sabi mo, i-wish mo kita. Panalangin mo ta sa Panginoon. Ano ito nangyari? Ha?
Ha?
Nawala yung butones?
Hmm.
Lagyan mo butones, kuya, ha? Tahian mo.
Oh.
Ba't ka umiiyak?
Magkano, magkano ba itong, ba't ka umiiyak? Magkano ba uniform?
Four hundred lang sir.
Hay, saan? Saan makabili?
Dira patahi lang, papatahi.
Ay. Bilhan mo to sila ng uh, uniform. Ha? O, ayan.
Mm, sige po sir, salamat po.
Para hindi na mabawasan yung ano. Oh, oh, wala nang ano, oh.
Oo, sige po sir.
Butones.
Butones, oh. Ayan, oh. Bilhan mo pa ng tag-isa sila.
Oo, sige po sir.
Ayan. Para mayroon silang uniform. Kasama ba yung short na?
Salamat po sir. Oo.
Ah, yun. Sige. Sige ha, ipanalangin mo lang yung ano, yung about sa bike. Okay? Pangamuyo kagida. <laughs> Nahiya daw si Ate Hana. Sige po, salamat mga kapobs.